Magandang araw mga Lods. At ngayon, susubukan natin gumawa ng TV na walang power. So, titingnan natin kung ano ba ang problema nito. Tara na mga Lods. At tingnan natin kung magagawa natin ang TV na ito.
At ito na yung TV mga Lods. Ang sabi ng may-ari ay bigla na lang daw ayaw mabuhay. So, tingnan natin mga Lods kung anong problema nito at kung masusolusyonan natin tong TV na to mga Lods. Ang brand ng TV nito ay Haier o Air. Haier ba to o Hair, Air? Basta Haier yata mga Lods. Kayo na ang bahalang mag-pronounce. So, ang ginawa ko mga Lods ay sinaksak natin at pinindot-pindot ang power kung magkaka-power, ngunit walang power mga Lods. No response siya. Nakasaksak na, ngunit no response ang kanyang ilaw mga Lods. So, buksan na natin mga Lods at tingnan natin ang loob kung ano ang laman na yun mga Lods. Yan ang laman ng TV ito. Mapapansin nyo naman na parang wala naman siyang sunog na piyesa mga Lods. Bakit kaya siya walang power mga Lods? So, try nating isaksak uli mga Lods. Pag gantong walang power mga Lods, ang i-check nyo ay yung secondary muna and then yung primary. So, binuhay natin mga Lods. So, tetestingin muna natin yung kanyang sa output kung may voltahe ba mga Lods. Ayan mga Lods, sa secondary. Titingnan natin kung may nailalabas na voltahe ang output. Ayan mga Lods. Pag magagawa kayo nito mga Lods ay i-isolation transformer nyo muna. Kasi baka makakuryente kayo. So ako naka-isolation transformer kaya hindi kabadong mag-test dito kasi pag nadikit ka dyan ay may live wire. So sa ngayon ay wala yang live wire mga Lods kasi naka-isolation tayo. So nakita natin na hindi gumagana yung tester o walang nare-read na voltahe. Ang ibig sabihin lang mga Lods ay Wala na. So ang testingin naman natin mga lods ay itong pinakang primary niya kung may nadedetect pang voltahe. At may nabasang halos 300 volts mga lods sa capacitor. Then tinanggal natin yung saksak mga lods. Dapat ito ay wala nang ma-detect na voltahe kasi pag may naiwang voltahe mga lods, isa lang ang ibig sabihin niyan. Maaaring sira na ang pulse width modulation IC. Hindi na siya makapagbigay ng signal sa MOSFET. Kaya naiwan na ang voltahe sa capacitor at hindi na naubos. Kasi kung buo pa yung pulse width modulation IC niya mga lods, ihigupin tong charge ng capacitor hanggang sa mawala. Nakita naman natin na meron pang voltahe. Delikado yan pag nahawakan ng daliri mo dahil maaari ka makuryente. So subukan nating i-discharge ng resistor mga lods. Ayan, resistor na 47K. So medyo matagal lang ng konti itong mag-discharge kasi mataas yung resistor. So pwede nyong ibaba yung resistor o ibaba yung resistance ng resistor para madaling madrain ang capacitor. So i-drain natin ang capacitor para hindi tayo makuryente mga lods. At ayan mga lods, halos 3 volts na lang. Ibig sabihin niyan ay hindi na yan makakaground mga lods. Mawala na yung kuryente dahil naubos na ang charge. So ano ba ang solusyon natin dito mga lods? So ang gawin na lang natin ay kabitan natin ng 4 wires. Ang 4 wires ay pyesa na ikakabit natin mga lods o module para ma-oscillate niya yung transformer kasi ito ang magsisilbing switcher o chopper pang remedyo na mga lods. So maganda ang may ganito. Ang gagawin natin ay i-modified na lang natin itong optocoupler ang ikakabit natin sa secondary feedback para hindi na tayo mag-a-adjust. Kasi ang mangyayari dito ay automatic na mga lods, kasi pag minsan ginamit mo yung potentiometer nito ay minsan sa sobrang katagalan ay nababago ang resistance at maaaring tumaas ang voltahe. Kaya ang gagawin natin mga lods ay I-direct na lang natin sa optocoupler para automatic na yung voltahe na 12 volts mga lods. So makikita natin ang diagram nito mga lods. Ayan. Ayan mga lods, itong black wire ay sa negative ng capacitor. Then yung positive ay sa transformer, yung pula. So doon natin ito kakabit sa drain mga lods, sa drain ng MOSFET dahil nandyan yung primary ng transformer na kailangang i-chop o i-switching ng pagkabilis-bilis. So ito namang secondary mga lods, ito ay sa, ayon sa diagram, ay sa secondary ng capacitor. So dyan yun ikakabit mga lods. So ang gagawin natin mga lods ay hindi na natin dun ikakabit sa capacitor mga lods. Ang gagawin natin ay tatanggalin na lang itong o ihahang natin tong optocoupler mga lods. Then kakabitan natin ng kordon at doon natin ilalagay sa optocoupler feedback ng board mga lods. So tanggalin na natin mga lods. Ingatan nyo lang yung pagtatanggal mga lods dahil baka may tumalsik na maliit na pyesa. So dinahandahan natin mga lods hanggang sa maangat na natin mga lods. At ayan mga lods, ihinang nyo lang tong wire. Tinanggal ko doon sa kabila, then hininang ko dun sa nakabitan ng optocoupler. Ayan, ayan na ang style niyan mga lods, ganun na. Basic na basic naman, basta alam nyo yung paghihinangan mga lods. And then itapat nyo itong optocoupler sa optocoupler nung main board. Dapat ganyan ang connect nyo mga lods. May nakita kayong parang maliit na nabilog dun sa may paa ng optocoupler. Dapat ganan din yung kabit niya mga lods. Ayan, itong green ay dun sa may tabi mga lods. Then yung isa namang gray ay sa kabila ng optocoupler mga lods.
Ihahang natin to mga lods, itong optocoupler na to dahil yun ang gagamitin natin. Ayan na mga lods, nakahang na ang optocoupler. At ang gagawin natin mga lods ay ihihinang na lang natin mga lods. Pag-ingatan nyo lang ang hinang mga lods, huwag nyong bababarin ang optocoupler sa init dahil maaaring masira ang feedback o yung internal transistor niya mga lods. Ayan, yung saktuhang init lang para hindi masyadong mag-overheat yung laman niya mga lods. Ayan, nakaganyan na siya. And then ang susunod naman natin gawin ay tanggalin natin itong MOSFET na switcher mga lods. Dito kasi natin ikakabit ang red wire. So diyan natin ikakabit mga lods. Ang gagawin natin ay tatanggalin lang natin itong MOSFET na to. Para hindi na tayo magtanggal ng board ay kamayin na natin mga lods para matanggal itong pyesa na to. Kasi hindi pwedeng nakakabit yan mga lods, tatanggalin nyo dapat yan pag magkakabit kayo ng 4 wires. Ito ay MOSFET. Yan, ihinang lang natin to mga lods. Ihinang natin ng saktuhan lang mga lods sa drain nung MOSFET na tinanggal natin mga lods. Yun yung paa niya. Papunta yan transformer mga lods. Bago magkabit ng 4 wires mga lods ay siguraduhin yung gumagana ang mga diode sa primary capacitor. Yun yung mahalagang mga pyesa dyan kasi pag sira ang diode sa primary at kinabitan nyo ng 4 wires ay wala din. So ayan na mga lods na hinang na natin. Then ang ikakabit naman natin ay yung negative o yung black. Kakabit natin sa negative ng capacitor mga lods. At hinang natin mga lods. Saktuhang hinang lang mga lods. Ayan, para complete na ang circuit. Ito sa negative ng capacitor. Ayan. Hinang natin para sakto ang kanyang dikit mga lods. Ayan, tingnan natin kung matatanggal. Uga-ugain natin. Ayan, okay na mga lods. Ayan, okay na. So, ang gagawin naman natin ngayon mga lods ay isasaksak natin mga lods.
Titingnan natin kung magkaka-power mga lods. Saksak lang natin ng ayan. Then tingnan natin kung may makikita tayong ilaw na indicator. Ay mga lods, may nakikita tayong kulay pulang ilaw mga lods. Ang ibig sabihin niyan mga lods ay may power na ang output ng power supply ng TV. So ang gagawin natin mga lods ay i-test natin kung ilan ang mariread na voltage. Tingnan natin kung 12 volts ang mariread mga lods. At ayan na nga mga lods, ay may na read siyang 12 volts. So okay na yan mga lods. So ang gagawin natin dito mga lods ay dikit na lang natin. So nilagyan ko nga pala siya ng heatsink kasi hindi siya pwedeng ilagay dun sa heatsink nitong mainboard kasi nakaganyan ang style niya, hindi siya masasara. Kaya nilagyan ko siya ng heatsink mga lods. Then na-glue stick natin tong ilalim, yung plastic na ilalim mga lods. Hindi naman ito masyadong umiinit. Kapalan nyo lang ng glue stick. Ayan mga lods. Ang power consumption nga pala ng TV na to ay ito mga lods, 60 watts siya mga lods. So medyo malakas siya sa mga pangkaraniwan TV kasi yung ibang TV ay 30 watts lang. So itakip na natin mga lods at testingin na natin kung magdi-display mga lods. At i-burn test natin para maibigay na natin sa may-ari. So buhayin natin mga lods. Ayan. Lumabas na ang logo ng TV. Okay na yan mga lods. So ang gagawin natin ay i-burn test muna natin. Subukan natin buhayin ng matagal-tagal para o kung compatible talaga, kung hindi siya mamamatay. I-test natin ng mga 2 to 3 days na nakabuhay mga lods, para talagang burn test na mga lods bago natin ibigay sa may-ari. At tiningnan ko na rin yung data ng 4 wires mga lods. Hindi ko mabasa dahil Mandarin in check. So may nakita tayo na 180 watts. Siguro yun yung limit ng wattage na ikakabit niya mga lods. Ayan, in check. So meron tayong nakitang optocoupler. Baka yan yung guide para makabit sa optocoupler mga lods. So hanggang dito na lang ang ating video mga lods.